Kapag sa mga ganitong job fair mo titingnan, para talagang kulang na kulang ang trabaho sa haba ng pila ng mga gustong magkatrabaho. Pero sa datos ng Department of Labor and Employment o DOLE noong July 2013, 3 milyon lang daw ang walang trabaho sa 41 milyong Pilipino na nasa edad para magtrabaho.
Hindi kulang ang trabaho. Makikita nyo sa aming jobs fair, ang daming trabaho.
Alam naman ni Aling Rodelia na hindi siya kasama sa sinasabing qualified sa mga inaalok na trabaho rito. 52 na siya at high school lang ang tinapos, pero kailangan niyang sumubok.
Baka sakali kahit sa mga sa janitress or sa kahit saan po.
Kahit ang mga nakatapos ng kolehiyo nahihirapan makahanap ng trabaho. Sa huling bilang, 553,000 college graduates ang unemployed. Sabi ni DOLE Secretary Rosalinda Baldoz, baka raw kasi choosy ang mga aplikante kaya hindi makakuha ng trabaho. O baka raw kaya
Fresh from school, hindi ka dapat nag expect ng napakalaki na yung sweldo mo, 'di ba? Yung parang ako, first job na available at nag-qualify ka, I will grab it.
hindi naman daw choosy kundi nagmamadali sina Darren at Lailani, mga marketing management graduate. Kaya nga kahit hindi pa nagmamarcha sa graduation, nasa job fair na.
Bali, ito pa lang po yung umpisang pinuntahan namin. Then, nagtatry pa po kami kung may mahanap kami.
Siyempre, ano, mahirap ang buhay, trabaho agad.
Nagsagawa ng mega job fair ang lokal na pamahalaan ng Maynila dahil dito raw may pinakamalaking bilang ng walang trabaho sa bansa.
Hungry stomach knows no law. Kaya po yan ay kailangan na kailangan, pinipilit po natin ngayon ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng trabaho.
Maraming nag-fill out ng application form kanina, dumaan sa interview, pero mas marami ang hindi qualified sa trabahong inaalok sa job fair.